Hi everyone! Kumusta mos? Dito kami sa dagat, guys. Sobrang init. Grabe ang init today, pero maganda. Mahangin siya, pero mainit talaga. Ang dagat, guys, ang linaw. Nandito ako sa shade nakatago. Yan, may shade dito. Hindi pala nakatago, nakaano. Ah, puntahan natin doon. Ang init, grabe. Yan, ang daming naliligo, guys, doon. Mga fish market dyan, guys, maraming isda dyan. Pero close na yata. Sa kabila, yan, ang daming naliligo dyan. Parang may competition. Sa parang isang school, may competition sila. Dito, marami ding naliligo. Hindi ako naliligo, guys. Lakad-lakad lang ako. Yung asawa ko at anak ko lang ang naliligo. Nag-ano sila, nag-paddle boarding. Yan silang dalawa. Isa lang ang ginamit nila. Kasi may sira yata yung isa. Yan. Yung asawa at anak ko nag ano sila. Hindi ko kaya ang init dyan, guys. Kanina sabi ko sa kanila sasama ako. Pero parang hindi kaya. Grabe ang init. Yan ang dalawa. Hindi sila naiinitan, guys. Grabe. Yan ang dalawa. Si papa niya at yung anak ko. Gusto ko na, gusto ng anak ko na umitim siya. Magpa-brown talaga siya. Yan ang dalawa.
Wala akong nakita dito na nagluluto ng ano, barbecue. Walang nag-barbecue today yata. Wala akong naamoy na barbecue. Yan. Nainitan na siguro yung dalawa kasi nagbalik na sila. Oh, nag ano, nagpunta na sa ganda ng dagat. Calm na ano ba? Kalma na kalma ang dagat. Tingnan nyo ang skies guys. Oh, blue na blue. As in ganda. Tapos dagat dyan. Kaso lang sobrang init. Ayan ang anak ko. Siya nang mag-isa. Bumalik na siya. Oh, nagbalik na naman siya doon. Yan ang gusto niya guys. Kasi yung papa kasi niya, nag, while nag-paddle boarding sila, nag-paddle-paddle, gusto din niyang ni Steve na mag, ano, mag-fishing. Kaya hindi siya allowed na mag, magtayo. Kaya ngayon, pwede na siya makatayo kasi yan. Siya na lang mag-isa. Siya na lang mag-isa. Balik ako sa ano. Balik ako sa may building na yan. Diyan ako nag, nag ano. Kaya ang init guys. Grabe. Para akong <sighs> yan. May pagandang bulaklak. Hindi ko alam ang pangalan. Yan. Ang ganda niya. May yellow pa doon.
Ito guys na building, uh, maliit na ano, parang lalagyan siguro ng mga mangingisda ba? Mga fisher, mga fishing boat dito. Meron siguro mga nilagay dyan sa loob. Kaya gamit na gamit. Kasi walang init. Tingnan nyo guys, oh may ano. Pwede ka makaano dito. Mag-upo-upo, maghintay. Ang ganda ng panahon talaga. Ay, nahulog. Ay, nahulog na. Pang-apat na mata. Pang additional na mata. Nan. Nanghiga-higa na siya. <laughs> Siya na lang isa doon. Diyan sa malayo guys, yan ang uy, ang seagull. Ang pier guys. Yan ang pier dyan. Malap malayo dito. Ay, hindi malayo na malayo. Mga ilang ano lang, malakad lang. Doon lang, pwede ka maglakad. Pero malayo dito lakarin. Malayo na malapit. Iwan ko ba paano explain. Basta yun na yun. Ah, meron nang nag-ano. Oh. Yan siguro ang competition nila mamaya. Ang ganyan. Ganda yan tingnan. Ah, parang yan ang competition mamaya guys. Yan. Dalawa sila. Yung anak ko naman, nandoon. Naghiga-higa. Sa paddle niya. Paddle board. Saka yung seagull, lipad-lipad lang. Yung seagull na yan guys, pag kumakain ka ng chips or ano, nako, bantayan mo talaga kasi bigla yang pupunta sa'yo tapos saklawin yung ano, pagkain sa kamay mo. Yun lang guys. Thank you for watching. Sus, naka nine minutes pala ako dito. Thank you guys. Salamat. Salamat sa pano sa pag uh, watch sa video ko. Thank you, thank you. Thank you sa support guys. Salamat.